Malapit na ba masira ang iyong center stand ng iyong Yamaha YTX? Kung oo, kailangan mong panoorin itong video ito. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Ang problema kasi sa Yamaha YTX, pag matagal mo na itong nagamit at nagluma ito, tapos pag nasira yung center stand ng Yamaha YTX mo, ang kailangan gawin is, kailangan, bago mapalitan yung center stand, kailangan mo munang putulin ang axle or ang ehe ng iyong motor. So, ang problema kasi pag bibili ka ng pang Yamaha YTX, mahirap kasi hanapin sa panahon ngayon. Tapos, sobra pang mahal. Ngayon, sa kaso ko kasi, yung nangyari kasi, nung nasira kasi yung center stand ko, kasi napaka-importante talaga ng center stand, lalo na kapag magpapaayos ka ng motor sa mga shop. Kasi kailangan talaga yan, ipatayo talaga gamit ang center stand para hindi mahirapan ang mekaniko. Yun na nga, naghanap ako ng center stand sa mga motorcycle shops. Pero ang problema ay wala sila. Dapat talaga yan, bibili ka talaga sa Yamaha talaga. Sa mga kasa ng mga Yamaha, yung nagbebenta ng mga motorcycle parts ng Yamaha. Ang problema kasi sa Yamaha talaga, pag bibili kayo ng pyesa, kailangan mo munang mag-request ng item na yon. Tapos, aabutin ka pa ng ilang buwan, isang buwan, isang buwan para magkaroon na sila ng stock doon. So, sa kaso ko kasi, ang nangyari kasi, may parating na kasi nasira sa motor ko at kailangan ko nang ipaayos. Kailangan talaga yung motor, yung Yamaha YTX ay naka-center stand. So wala akong choice kundi maghanap ng ibang pyesa. Kaya nagawan ko to ng video kasi eksperyensado na ako. Alam ko na yung pyesa na kasya sa kanya. Kasi iba-iba kasi yung butas ng center stand. Pag mali yung nabili mo, na hindi mo yun malalagay kasi iba yung butas ng kung saan mo ilalagay yung ehe. Tapos kailangan mo din bumili din ng ehe na sakto doon sa butas sa baba ng Yamaha YTX. Para hindi masayang yung pera mo sa pagbili ng maling pyesa, makinig ka. Kung bibili ka talaga ng center stand doon mismo sa Yamaha shops, aabot yun ng 3,000 plus. Dito, sa video ito, Ako, nakabili ako ng center stand sa halaga lang ng 700. Kasama na din doon yung ehe. So, i-review lang natin ang mga kailangan na pyesa. Para mapalitan ang yung center stand, kailangan mo ng dalawang pyesa. Yung center stand niya at saka yung axle o yung ehe niya. Axle, siya yung hahawak sa center stand na ilalagay mo. Kaya dapat tama yung ehe mo kasi iba-iba kasi yung butas sa ehe. Kaya kailangan tama yung sukat. So, ang kailangan mo is tamang sukat ng ehe at saka yung center stand. So, ano nga ba yung center stand na kasukat ng Yamaha YTX at saka yung axle niya? Sa akin, ang ginamit kong kasukat na ehe or yung axle ng Yamaha YTX ay yung sa XRM. Tapos, yung sa center stand naman, ang ginamit kong center stand na kasukat ng Yamaha YTX ay yun sa TMX. Pero wait, huwag ka munang bumili. Meron ka pang kailangan malaman. For example, bumili ka ng center stand ng TMX. For example, ito siya. Ganito ang itsura ng center stand, di ba? Pero hindi ito siya sa TMX. Bale, nagkamali ako sa pagbili nung una. Pero, i-explain ko lang kung ano yung kaibahan sa TMX at saka yung sa Yamaha YTX. Nung bumili ako ng center stand ng TMX, ang nangyari kasi, meron kasing konting kaibahan. Ang importante kasi dito yung butas. So, yung sa TMX kasi is parehas talaga sa Yamaha YTX. Pero merong konting kaibahan. Yung sa TMX kasi, iba kasi yung ito niya, ito yung ganito niya, yung saan ilalagay yung spring papunta sa motor. Iba kasi yung posisyon ng kuha na to, ng ano ba to, tawag nito. Basta yung sabitan ng spring. Iba kasi yung positioning nung kuha ng lagayan ng spring. Kaya importante talaga pag tinanggal mo yung center stand mo, huwag mo muna itapon. Kailangan mo yun as reference para sa susunod na gagawin mo. Tapos, sa TMX kasi wala siyang ganito. Importante talaga ito para maging matibay lalo yung ang iyong center stand pag bumili ka ng TMX. Sa TMX kasi walang ganito. Tapos, iba yung positioning nito. Tapos, meron niyang stopper. Sa TMX kasi, wala. So, anong solusyon? Kailangan mo siya ipa-welding. Ngayon, ang welding kasi, di naman yan siya mahal ang welding. Bale, yung sa akin kasi yung nangyari, gumastos lang ako ng 150. 150 lang.
Magagaya mo na yung forma ng original na center stand ng Yamaha YTX gamit ang center stand ng TMX. So, ganito yung ginawa ko. Sa TMX kasi walang ganito. Ang sabi ko sa magwi-welding, sabi ko sa kanya, maglagay ka ng bar. Kasi meron yan sila mga extra doon, mga bakal. So maglagay ng bar tapos para ma-reinforce, para maging matibay. Kasi yung Yamaha YTX kasi medyo mabigat kaysa sa TMX. Kaya dapat magpalagay ka ng bar. Tapos ipagaya mo talaga yung range niya sa Yamaha YTX at saka sa paglagay sa TMX. Tapos pagayahin mo rin yung stopper. Kasi pag hindi ka maglalagay ng stopper, pag gagamitin mo yung center stand, magiging ganyan yan siya. So kailangan meron talagang stopper para hindi siya para makontrol yung imbes na ganun, magiging ganun siya. Kailangan mo gamitin yung original na center stand ng Yamaha YTX as reference. Tapos hindi ko maalala, basta iba talaga yung positioning ng sabitan ng spring papunta sa motor. Kailangan mo rin yung original na center stand ng Yamaha YTX as reference. Ano pa ba? Tapos, kasi yung binili ko kasing center stand is replaceable lang siya. So, ibig sabihin, hindi talaga siya durable, hindi tulad ng original. Kaya dapat ipa-welding mo rin yung ito dito parte, kung saan man yung position ng ito, apakan. Kasi yung sa akin kasi, nabili ko, hindi naman siya durable talaga. So, ang ginawa ko, pina-welding ko siya para matibay siya. So guys, hanggang dito na lang tayo. Sana meron kang natutunan sa video ito. Kung meron kang mga tanong, i-comment mo sa baba, pag-usapan natin. Tapos i-like mo itong video para mas maraming makakanood. Tapos mag-subscribe ka na rin sa mga susunod ko pang Yamaha YTX tips. Yun lang guys, salamat sa panonood.